Sige, linawin muna natin ito. Jaguar! Ang pangalan pa lang, ang ganda na pakinggan. May bahid ng pagiging matapang, may dating. Hindi, nagsimula ang kuwento sa Blackpool sa lahat ng lugar noong 1922. Dalawang lalaki, sina William Lyons at William Walmsley, ang nagsimula ng isang maliit na kumpanya na tinawag na Swallow Sidecar Company. Ang kanilang negosyo, gumagawa ng mga medyo nakaistilong, hugis torpedo na sidecar na ikakabit mo sa mga motorsiklo. Ito ay isang mapagpakumbabang simula, malayo sa mga automotive legend na gagawin nila sa huli. Ngunit si Sir William Lyons, mayroon siyang ambisyon. Tunay, ambisyon na sasakupin ang mundo. Tiningnan niya ang mga kotse noong panahong iyon tulad ng Austin 7 at naisip niya, kaya kong pagandahin yan. Noong 1948, inilabas ng Jaguar ang XK120 sa London Motor Show para lang ipakita ang kanilang bagong twin-cam straight six engine. Ngunit ang publiko ay nabaliw dito. Ito ay, sa madaling salita, isa sa mga pinakamagandang bagay na nailagay sa apat na gulong. Dinala nila ang kanilang mga gawa sa 24 Hours of Le Mans. Ang C-Type, isang racing version ng XK120, ay nanalo noong 1951 at 1953 na nangunguna sa paggamit ng disc brakes na nagbigay dito ng malaking kalamangan. Noong 1961, ipinanganak ang E-Type. Nang makita ito ni Enzo Ferrari, mayroon itong bonnet na walang katapusan, mga kurba na nakakaakit. Ang magagandang panahon sa industriya ng kotse sa Britanya ay may ugaling magtapos sa luha nang nilamon ng Jaguar ng napakalaki. At sa totoo lang ay sakuna na British Motor Holdings ay biglang isinama sa mga gumagawa ng mga nakakainip na pangpamilyang sasakyan. Naglaho ang kontrol sa kalidad. Ang mga mahuhusay na inhinyero at designer ay pinigilan ng mga komite. Ang mga Jaguar mula 1970s at unang bahagi ng 1980s ay naging kilala. Mga panel na kinakalawang kung titingnan mo lang sila ng kakaiba. Isang reputasyon sa pagkasira na naging katatawanan ng bawat komedyante. Noong 1990, dumating ang tagapagtaguyod na iyon sa anyo ng Ford Motor Company. Sa ilalim ng Ford, naglunsad ang Jaguar ng ilang kawili-wiling kotse. Marami ang nakaramdam na ang mga kotse nagiging, well, medyo masyadong Ford. Ang pusa ay busog, ngunit tila medyo putol ang mga kuko nito. Nagbabago ang mundo at nagpasya ang Ford na ibenta ang Jaguar kasama ang Land Rover sa Tata Motors ng India. Ano ang alam ng isang higanteng industrial ng India tungkol sa paggawa ng tipikal na British luxury cars? Natanggal ang tali at handa ng lumukso muli ang malaking pusa. Sa ilalim ng pamumuno sa disenyo ni Ian Callum, sumailalim sa rebolusyon ang estilo ng Jaguar. Ang mga kotse tulad ng bagong XF at ang F-Type sports car ay nakamamangha. Ito ay malakas, brutal, napakaganda at nakakatuwang imaneho. Naging cool muli ang Jaguar. Noong 2018, inilunsad nila ang I-Pace. Hindi ito isang hybrid o isang compliance car. Ito ay isang ground-up, all-electric, high-performance SUV. Nanalo ito ng maraming parangal, kabilang ang prestihiyosong World Car of the Year.
Inanunsyo ng kumpanya na magiging all-electric ultra-luxury brand ito. Mula sa mga sidecar ng motorsiklo hanggang sa Le Mans glory, mula sa halos pagbagsak hanggang sa pagiging pioneer ng electric, maaring humihina ang dagundong, ngunit ang paglukso ay nakatakdang maging mas malakas kaysa dati. Malamang na hindi sasang-ayon si Hammond, ngunit magiging kahanga-hanga ito.